Tama. Oo nga eh.
Oo. At mga lalaki at kabataan.
Aha.
Oo.
Okay, yung mga uminom, paano kaya? Mga aksidente. Anyway, the new year brings new hope. Yan po sinasabi nila.
Mhm.
So, pwede pa magbago.
Mhm.
Pero talaga ang mainit pa rin na balita, pareng Joel, ay yung budget.
Ah, okey. Mhm.
Nagpapaliwanag po ang Malacanang.
Mm. Kung ano yung mga tinanggal, bakit, oo.
Ang sinasabi nila, oh, karamihan daw po dyan sa mga tinanggal, <coughs> mahigit na 180 public works projects na merong nakalaan na pera dyan.
Hmm. Mhm.
Yung mga walang nakalaan, ang tinatawag doon yung unprogrammed, 15 lang yon na tinanggal.
Mhm.
Pero malalaki yun.
Mhm, mhm.
Kasi kung analysin mo, ang natanggal lang po doon sa program, yun yung idinagdag ng ano kasi, ng BICAM Committee.
Mhm.
Yung BICAM Committee, dinagdagan po ng 288 billion pesos yung mga programmed projects ng DPWH.
Mhm. Mhm.
Pero ang bulk o mas malaking bahagi ng tinanggal ng presidente, ng veto ng presidente, eh nandoon po sa unprogrammed.
Mhm. Oo.
Kaya sinasabi ng mga kritiko ng Pangulo, eh nandun pa din yung pork.
Mm.
Kasi yun po daw ang paggagalingan.
Kaya naging bloated yung budget dahil doon.
Yun ang paggagalingan ng pork. Okay? Sabi po ng bagong paliwanag, puro flood control daw po yan.
Oo nga, eh. Ito yung mahilig nating banggitin.
Oh. 26 billion na mga flood control. Okay? Yun daw yung mga pinagtatanggal. Eh, ano ba yung flood?
Ito yung mga piecemeal projects ng kanya-kanya, eh, ng mga sa region, eh, 'no? Oo.
Ayan. Yan po eh, yung mga flood control na yan. Kung 26 billion, puro flood control, eh malaki-laking pera din yun.
Oo.
Eh yun lang ang tinanggal ng presidente. Ano pa yung mga na-retain? Yun ang hindi pa napapaliwanag dito, pare.
Mhm.
Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang kritisismo o ang banat.
Na cosmetic lang yung ano, yung cuts pare.
Oo, ganon. Kasi hindi napapaliwanag.
Cosmetic, oo.
Ano ba yung idinagdag ng BICAM? Ito kasi mga BICAM hindi rin nagsasalita eh.
Oo.
Matapos kayong gumawa ng gulo, eh ngayon, hindi kayo nagsasalita.
Nagpo
Sino ba dapat na magsalita dyan kaya?
Sino ba?
Mahirap magsalita, mabubuking, pare.
Mabubuking ang alin?
Oo. Yung horse trading na nangyari dyan, pare.
Eh pero nagkakagulo na nga eh. Ayan, ang nababanata ng presidente, bakit yan lang ang na-veto mo? Eh di magpaliwanag ano ba yung mga dinagdag nyo na 288 billion dyan sa budget ng DPWH.
Mm. Mm.
Di ba?
Mhm.
Yun po pa rin ang ibig sabihin ng issue.
Mhm.
Although maganda na yung ginawa ng presidente, meron siya tinanggal na 26 billion worth of flood control projects. <clears throat> Yan po yung ano ngayon, bagong term o bagong idiom
Mm.
para sabihin mapupunta yan sa pork <laughs> barrel, yung flood control. Ano pa ba yung iba?
Well, 12 programs were placed under conditional implementation.
Ano-ano yun?
Eh, kasama dito yung Ayuda sa Kapos ang Kita Program or AKAP.
Okay.
Payapa at Masaganang Pamayanan Program or PAMANA. O, mga ganyan.
Kino-compute-compute ko kasi yung mga tinanggalan.
Ano yan eh? Mhm.
Ang mga tinanggalan po ng mga malalaki, ang DepEd, yung subsidy sa PhilHealth, at saka yung allocation sa 4Ps.
Oo. Mhm. Mhm.
Aabot po yun ng mga, <clears throat> excuse me, 180 billion.
Mhm.
Okay? Pero ang idinagdag kasi sa DPWH ay 288 billion.
Mhm.
Ngayon, saan meron pa tayo hinahanap na 100 billion? Nasaan nila kinuha yun?
Mhm.
Okay? Ang main issue po rito kasi, yun nangyari doon sa BICAM. Nung nagdagdag sila ng 288 billion pesos sa budget ng DPWH.
Mhm. Mhm.
Kaya nga sinasabi noon, mas lalaki na ang budget ng DPWH kaysa education. Okay. Pero ang paliwanag po ng administrasyon, yung education, pag pinagsama-sama mo lahat, eh mas malaki pa din.
Mhm. Mas malaki pa rin kesa sa ito, siya pa rin yung lion's share of the budget.
Dahil may tinanggal na 26 billion.
Oo.
Pero kung hindi tinanggal yon, mas malaki pa rin yung DPWH.
Hindi, hindi. You cannot claim that.
And therefore, may mali pa rin yung BICAM.
Mm.
Kaya ang sinasabi po namin rito, dahil sa marami ng gulo ngayon, bakit hindi nagsasalita itong BICAM? Sa kanila nang galing lahat yung issue na yan.
Mm.
Okay?
Hindi, ang nangyari din pare, eksplanasyon ng mga congressman natin ay fiscal discipline. Yung mga hindi gumagamit ng kanilang budget noong 2024, 2023 ay Tinanggalan nila.
Pero ililipat mo sa DPWH.
Infrastructure, pare, kailangan daw.
Ay, di wag na lang gastusin dahil lang total uutang tayo ng almost 2 billion, 2 trillion para matustusan yung budget.
Eh, paano naman? Paano naman kami?
Hindi na, ibig sabihin, napakalabo explanation nun. Taon-taon naman, marami diyang agency na hindi ginagamit yung kanilang.
Mm.
Eh, ibig sabihin, ano yun?
Doesn't wash, ano, tawag.
Ay, masyado malabo explanation. Hindi ba? Sino nag-explain nun?
Si ano, si pangalan nila, yung sa Zaldy Co, <laughs> yung sa ano, yung ako Bicol, Bicol, ano, yun.
Zaldy Co? Naniniwala? Ah, Bicol ako.
Bicol ako, Bicol.
Ako, Bicol. Naniniwala ka ba doon?
Mm. Ganun din sa si Senadora Grace Poe dahil sinang-ayunan sila ng ano eh, ng mga Bicam nga eh, ng mga senador eh.
Aha.
Meron din sila.
Ipaliwanag niyo po yung dinagdag sa DPWH. Malayo pa rin sa tumbok eh.
Oo.
Pinapaliwanag niyo, ano sabi nila? Kasi yung mga ibang agency hindi naman lang ginagamit, so tinanggalan namin.
Mm.
O ipaliwanag niyo yung mga dinagdag sa DPWH na 288 billion. Okay. Ang mga na-veto po ay mga ano daw, mga flood control, public works, 180 public works. So, ibig sabihin niyan, piecemeal yan kung ganyan kadami. Yung 26 billion, hindi ba?
Mhm.
Ibig sabihin po, yung mga na-veto na yon, eh mga, ano yan, siguro, drainage sa sidewalk. Ganun, <laughs> ganun ba yan?
Mhm.
At mga iba-ibang region, Metro Manila, Ilocos, Cagayan. Sino-sino ba mga congressman dito?
Mm.
Metro Manila, Ilocos. Yan. Sino ba mga congressman dyan? Cagayan. Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa.
Mhm.
Walang... Ah, merong Davao.
May Mindanao.
Caraga Regions, Northern Mindanao. Tapos Eastern Visayas, Western Visayas. Bicol. Wala sa ano, Central Visayas? Walang tinanggal doon?
Mhm, mhm.
O baka walang nagsingit doon?
Mhm.
Walang nagsingit na congressman ba doon? Meron. Tingin mo.
Meron din 'yan.
Ah.
Sleight of hand yan, pare.
Ang kinikriticize pa po, sinasabi, bakit naman presidente tinanggalan pa yung mga flood control? Eh, baha nga ng baha dito.
Mhm.
Hindi nga po eh. Ang paliwanag dyan, yung mga flood control projects na yan, suspect
Mhm.
na ano lang yan, flood control on paper. Pero Ang suspicion dyan po, eh gagamitin lamang yung pang ano para kumita. Yung flood control projects na yan. Ngayon, so, doon sa mga unprogrammed appropriations, eh doon eh marami. Kasi yun eh mahigit ano yun eh, 100.
Yun. Hindi lang flood, hindi lang ano yun.
May health facilities, ano pa?
DPWH, Health Facilities Enhancement Program, Social Welfare and Development, Higher Education and Technical Vocal Education. Ayun.
Okay, billion-billion eh.
Yung Rice Competitive Enhancement Fund. Para saan nga?
Unprogrammed.
Ba't mga RCEF to, di ba?
Oo.
Para sa magsasaka to, ah.
Hindi, unprogrammed naman yan eh. Ano yan eh, depende kung magkakaroon ng pera eh. Okay. Tapos may mga conditional implementation.
Oo.
Oo. Okay. Yung conditional implementation po, AKAP.
Oo, oo.
Oh, tapos yung pamana.
Oo.
Maraming ganun eh. So, yan po yung paliwanag ngayon ng palasyo. Pero meron pa rin nagsasabing critic.
Itong paliwanag ito, by the way, kung babasahin mo, parang ipinakikita, yung projecting the image na hinimay talaga rin nila, pare. Over the past week, oo.
Oo, marami pinunta. Oo.
Pero ano pa rin, ano? Malaki pa rin yung <laughs> budget, eh.
Hindi, ang hindi mapaliwanag kasi, 288 yung dinagdag sa DPWH, ang tinanggal lamang 26 billion.
Oh.
<clears throat> Ano nangyari doon sa 260 billion?
Malakas ang ano, labi nito.
Ayun. Ha?
<laughs> Malakas ang labi nito.
<laughs> Eh kaya ngayon, ang nababakbakan ng presidente, bakit kasalanan niya ba yan? Budget critics. O yan. Sinasabi, ang presidente, the pork is still there. So ngayon, dahil sa yun na na-veto ng Malacanang, halimbawa ito si dating Senate President Franklin Drilon, na akala ko'y namahinga, hindi pala, na retired na.
Oo.
Yan. Tapos yung mga dating finance official, nakuha-quote po sa report, at ang sinasabi, eh wala naman daw silbi.
Alin? Yung...
Yung veto. Meron naman.
Pare, banat pa nga dito ng mga iba eh. Theatrics lang daw yun eh.
Ano yun ibig sabihin ng theatrics?
Yung veto. Oo. Kasi hindi talaga na-address. Hindi, tsaka yung
Napakalaki kasi nung siningit eh.
oo.
288 billion yung in-increase ng DPWH. Kaya, at hindi pa napapaliwanag hanggang ngayon ng BICAM kung saan-saan magpupunta yung mga yon at bakit nila ginawa yun. At bakit doon lang sa BICAM nangyari?
Yan po yung malaking issue, yung pagbawas sa DepEd, doon sa computer program. Sa akin, ano yun eh, issue yun, okay. Pero hindi po yun ang kagulat-gulat dito sa nangyari dito sa ating budget for 2025. Kasi nga, may explanation, meron naman kayong natitirang pera pa.
Oo.
Yun siguro yung ibig sabihin din nitong si Congressman na Party Representative Zaldy Co, na bihira naman magsalita.
Para gamitin niyo sa computerization program.
Hindi ko alam kung naiintindihan niya yung budget process. <laughs> Ang sinasabi niya, yung mga ahensya may pera, hindi ginagamit, kaya hindi nila binigyan.
Mm.
O, yan po siguro yung ibig sabihin doon sa DepEd. Yung PhilHealth, gano'n. Pero ang PhilHealth, ibang kaso yan.
Mhm.
Dahil ang PhilHealth, kailangan po ng may reserve funds talaga yan. Dahil insurance company yan eh.
Insurance. Yung oo.
Ngayon, hindi mo pwedeng sabihin, hindi namin kayo bibigyan ng subsidy kasi meron pa kayong reserve funds. Aba, <laughs> di ba? Ang problema doon, nasa batas yun eh. O, tapos yung 4Ps, malaki-laki din yung tinanggal sa 4Ps. Wala pong paliwanag din doon. Ano yun? Nilipat sa AKAP. I don't know. Yang tatlong mga binawasan na kasi na yan, aabot sa 180 billion.
Nilipat lang sa kabilang bulsa.
Oo. Eh, saan kinuha pa yung iba na increase ng DPWH? Yun ang... Ito ang ano dyan, pare. Ang laki ng uutangin natin para matustusan yung budget na yan.
Mhm.
1.7 trillion.
Mhm.
<clears throat> Eh yung po, 1.7 trillion, ang assumption doon, eh talaga magandang maganda ang pasok ng revenues ng gobyerno next year, this year.
Mhm.
This year na pala to, ng tax. At sisipagan ng gusto ng BIR at